Mga kapatid, sa pagkakataon nga pong ito ay kausapin na natin ang ating letter sender mula sa Taiwan na si Casey. Oh, Casey, magandang araw sa iyo.
Magandang araw po, Kuya Paul.
Yan, at syempre nakikita nga po natin mga kapatid, ano, si Casey online ngayon. Opo. Ayan, paano ba basahin yung mismong lugar mo dyan, Casey? Taoyuan, ganun?
Taoyuan po.
Taoyuan, Taiwan. Oh, sinabi ko na lang.
Taoyuan.
Oo, sinabi ko na lang Taiwan, nabubulol ako eh. Pinapractice ko kanina eh. Ayan. Ayan, Casey, nasa trabaho ka ba o paano? Nasa bahay?
Nasa dorm po.
Okay, Casey, 12 years kang naghintay. Ay, hindi, sandali. 12 years old na pala yung anak mo nung makilala mo si Mike. Tama ba?
Opo.
Oo, kasi 12 years yung naloko ko eh, no? Nung tatay, nung anak mo. And then, itong kay Mike, kailan lang nangyari to?
Ano po, nung naghiwalay po kami, eh, August 9 po. Yung, ano, ito lang din po.
This year? Oo, pero ano yung ano yung mas malinaw na dahilan niya? Bakit daw hindi na siya pwede makapagpatuloy? Eh from the start naman kasi alam niya na single parent ka. Hiwalay ka naman talaga doon sa tatay nung anak mo. Tapos yun nga, no, natuwa na kami. Yung mga listeners din natin, mga viewers, natuwa na doon sa eksena. May kilig eh, na nagpakilala siya, dumaan siya sa lugar ninyo dito sa Pilipinas para magpakilala ng personal sa mga magulang mo. Ano raw talaga yung nangyari? Bakit nagbago ng sa isang iglap, sa isang kisap mata?
Sa totoo lang po, kahit ako hindi ko rin po alam.
Mm.
Kasi parang iniwan niya po ako na ano, ang daming tanong din sa isip ko.
Mm. Okay.
Sabi ko nga, mas okay pa na ano, na babae na lang para kahit papaano.
Mas okay pa na ano?
Alam ko yung reason. Pero
Mm.
yung maiwan ka kasi sa ere na ang tanong sa isip mo, hindi mo alam kung ano ba yung reason.
Aha. Yeah. Sinabi mo ba yan sa kanya, Casey?
Sobrang hirap. Hindi ko alam kung
Kung meron na bang iba or meron ka, natanong mo na ba sa kanya yan ng kahit sa tawag na lang, meron na ba talagang iba?
po.
Just give me peace of mind. Kasi nagmahalan naman kayo for 6 months, 'di ba? You deserve yung mas malinaw na eksplanasyon bakit tayo kailangan ng maghiwalay. Meron ba siya mga hinihiling sa'yo, Casey, na hindi mo ibinibigay?
Tinanong ko po siya ano dati, sabi niya, eh, hindi daw niya alam kung ano yung rason dahil siya hindi daw niya alam kung paano pa sasabihin sa'kin. Kasi hindi daw niya alam din sa sarili niya. Kaya wag ko daw sisihin yung sarili ko na ako yung may problema dahil siya daw yung may problema.
Hmm. Hmm. Bago ba nangyari yung
Wag ko daw siyang kulitin dahil hindi daw niya alam yung isasagot sa'kin.
KC, bago ba nangyari yung pagbabago, yung change of heart niya o yung talagang pag-deteriorate ng pagmamahal niya sa'yo, ano ba yung mga ginagawa niyo noon? Sweet naman kayo? Nagde-date ba kayo? Nagkikita kayo?
Dahil po ano, malayo po yung lugar niya.
Hmm.
Parang mako-consider po namin yung relationship namin as LDR din naman po.
Mhm.
Pero 24 hours almost gano'n yung video call namin, eh.
Hindi rin yun ang rason. Oo.
Kaya nung nagbago, ramdam ko man po talaga.
Hindi na siya sumasagot, hindi na siya available madalas, gano'n.
Although nag-a-update po, kumain na ako, kakain na ako, papasok na ako, gano'n.
Mm.
Sobrang layo nung bago pa lang po kami.
Oo, sobrang hindi na kasing mabulaklak yung mga sinasabi, napaka straight to the point na lang ano.
Opo.
O gano'n na lang. Kaya mapapansin naman ho yan ng isa talagang tao na nagmamahal. So definitely since August ay tinuldukan nyo na yung sino ba ang tumapos sa inyong relationship, KC? Ikaw ba o siya?
Ano po, parang mutual decision na lang po kasi sabi ko sa kanya nung ano, nung sinabi niya sa'kin na parang hindi na niya ako mahal, sabi ko sa kanya, hindi kaya ng konsensya ko na ikulong siya sa isang relasyon na alam ko na wala ng pagmamahal sa'kin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parang gusto kong maging malaya siya.
Mhm.
Gusto ko na ano, na
Okay.
makahanap siya ng ano, babaeng mamahalin niya.
Mm. Mm. Okay, KC, sinabi niya talaga yon na hindi ka niya na mahal. Tama ba? Lumabas sa bibig niya yon.
Opo.
Okay.
Po?
Huwag ka sana masasaktan sa sasabihin ko sa'yo, KC, dahil kung ano man yung tinatanong mo, kung ano man yung itinatanong mo sa kanya, ano ba yung kulang, ano ba yung naging sobra, ano ba yung hindi mo nagustuhan, it doesn't matter anymore. Kung nanggaling na pala mismo sa bibig niya nung magkaharap kayo at sinabi niya na hindi ka niya na mahal, that's the main reason. That's reason enough Para i-let go mo na siya ng bukas sa puso mo. Okay? Ayan, masakit man tanggapin yan, Casey, pero you have to, ano eh, no?
Opo.
You have to feel the pain sometimes. At salamat, sana maluwag mong tanggapin na ako yung magpapaliwanag sa'yo. Salamat sa pagtitiwala, no? Na pagka sinabi talaga sa'yo ng tao hindi ka na mahal, wala nang eksplanasyon.
Opo.
Saan ba? Hindi mo na ako mahal dahil hindi ako masarap magluto o dahil ba sa long distance relationship ang meron tayo? No. The main reason na hindi na kita mahal, kung sinabi niya na yun sa'yo ng harap-harapan, that's it. Tapos na. Hindi ka niya na mahal. Ayun. Kaya do not burden yourself anymore na ano ba yung hindi ko nagawa, ano ba yung pagkukulang ko, kasi sabi mo kanina, ang dami pa mga question sa utak mo. No. You just have to convince yourself that he doesn't love you anymore. But hindi ibig sabihin na hindi ka na mahal ng taong ito ay hindi ka kamahal-mahal. Okay? Don't you ever think that way. Please, Casey. Ayan, pwede kasing yung pagmamahal na pwede mong ibigay sa kanya at ay hindi niya matatapatan. Yon ang gusto kong sabihin. Yung hindi niya matatapatan kasi masyadong malaki yung pagmamahal na iniready mo para sa kanya. Hindi niya kakayanin yun. Kaya wag mong isipin na ikaw yung nagkulang. Sobra-sobra ka. Masyadong, kumbaga isang timba ka na hindi naman mapupuno ng isang tabong tubig lang. Diba? Yun lang yung kaya niya eh. Hanggang dun lang siya. Hindi ko sinasabing masamang tao siya. Ha? Hindi natin sinasabi masamang tao siya.
Opo.
Minahal mo siya. Hindi mo siya kailangan sumbatan sa ganun. Pero hanggang dun lang yung love story ninyong dalawa. Okay? Yan. So, ito, kung bibigyan kita ng pagkakataon, Casey, ano, and hopefully, sana maproseso mo na i-let go na fully and to, ano na rin, i-let go na rin yung mga questions sa utak mo regarding this.
Opo.
Casey, bigyan kita ng pagkakataon na makapag-message kahit papaano kay Mike. And you have to let go of everything na may kinalaman kay Mike. Go ahead.
Ano, salamat kasi sa maikling panahon na binahagi mo yung buhay mo sa akin. Naranasan ko na tanggapin Kahit na ano, ganito yung ano, nangyari sa relasyon natin. Patuloy pa rin kitang ano, isasama sa panalangin ko na nawa makahanap ka ng babae na mamahalin mo habang buhay. Yun lang po. Salamat po.
Yan, at KC, ito ang mas mahalagang mensahe na gusto kong marinig mula sa'yo para ipaalala sa'yo at mabuhayan ka ng pag-asa. Yung anak mo, anong pangalan ng anak mo, KC?
Gab po.
Ayan, si Gab. Bigyan mo ng message si Gab. 'Di ba? Bigyan mo siya ng assurance na mananatiling malakas at inspired ang mommy niya. 'Di ba? Na magpatuloy sa buhay at maging positibo, ha, sa kinabukasan dahil kay Gab. I-remind kita, si Gab talaga ang numero unong inspirasyon mo. Ayan, at yung kay Mike, medyo secondary, tertiary lang yan. Ayan, you have Gab, you have your kid, 'di ba? Para mag-focus ka. Ano naman ang message mo naman para sa kanya? Ilang taon na si Gab ngayon?
Po?
Ilang taon na si Gab? 12? 13?
Message ko po sa anak ko po.
Yes, oo.
Ano, sorry. Kasi hindi ito yung pinapangarap ko na ano, na pamilya para sa kanya. Pero gagawin ko lahat para ano, maging masaya yung buhay niya, para mabigay ko yung pangangailangan niya, para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Mahal na mahal ko siya. Yung anak ko po.
Yes. Yan. Maraming salamat sa iyo, KC, no? At nako, ito, papaalala ko lang rin sa iyo. Alam niyo kasi si KC, parang nalilito siya sa mga nangyayari rin sa buhay niya, no? Siyempre, oo, pero alam mo, KC, no? Ito hindi assurance na kapag ka merong nanay, merong tatay, at merong anak, masayang pamilya, buo. Hindi. Kahit po ito ay bilang pagkilala sa mga single parents din na nagtataguyod ng kani-kanilang mga anak. Alam mo, marami akong mga single parents na katulad mo, KC, na hindi naman sila galit na o ayaw na na magkaroon pa ng karelasyon, pero sabi nga nila, ang pinakaregalong maibibigay namin sa aming mga anak ay yung magkaroon sila ng peace of mind at yung maging malusog kami at makapagpatuloy sa pagtataguyod sa kanila kahit pa nga nag-iisa lang kami o kami lang dalawa Nung anak ko. It doesn't really matter kung meron kaming kapartner, merong katuwang. Well, kung mabiyayaan tayo ng katuwang na maayos at maganda rin ang pakikitungo sa ating mga anak, mas maganda. Pero yun talaga ang target nila, 'di ba? Hindi na yung dahil ang isang buong pamilya binubuo mo sa utak mo bilang may picture na may tatay, may nanay. Do not limit yourself doon. Kailangan masaya ka, kailangan you feel whole, Casey, kailangan ikaw ay malusog din. Yan, hindi lamang sa pangangatawan, malusog din ang iyong isipan, okay? Kailangan emotionally stable ka rin dahil sa'yo kumukuha ng lakas ang anak mong si Gab. Okay?
Opo.
Yan, Casey, maraming salamat.
Salamat po.
Sana nakatulong naman sa'yo ang programang Heart to Heart. Nakatulong ba kami?
Yes po. Salamat po.
Ayan, maraming maraming salamat. Mag-iingat ka dyan sa Taiwan.
Maraming salamat po. God bless po.
Yeah, God bless you too, Casey. At sana nga sa pamamagitan ng ating pag-uusap na yan ay gumaan-gaan ang iyong pakiramdam.